Oh. Umpisa pa lang, trail na. Hop! <laughs> Hindi ka na ako malumusot sa portal. Ang ganda dito! Ah! <laughs> Ganda! Amoy bukayo! Ah! Uy! Oh, ina mo. Tukod! Okay. Hello mga par. Ride out pala tayo ngayon. Papunta tayong Pagbilao, Quezon Province. Kasama natin si Boss Edison. May kikitain pa kami doon sa may Petron, sa may banda sa Memorial Park ba yun? Makakasama natin papuntang Pagbilao, Quezon. Okay, nandito na tayo sa Petron. Ayun sila. Dami. Host. <laughs> Kami na lang pala inaantay para makaalis na. Bali may dadaanan pa kami sa may C6 ba yun? COIC. Anong oras na ba? 3:27. Ride out talaga namin 3:30. Okay. Hintayin na lang natin dito si OIC. Ay! <laughs> Ang mga hams dito walang kulay. Light trail. Sige, salubungin mo. Oh. Umpisa pa lang, trail na.
Wala bang nahulog card?
Ha?
Wala kang nahulog na card?
Nahulog na.
Parang may nakita ko lang nahulog.
Nakasarap to eh.
Parang may nahulog na pera ko.
May nahulog na card? Meron nahulog? Bilis lang ng biyahe oh. Cardona na agad. Oo, dito kami dumaan dati eh. Hindi natin medyo may enjoy yung view kasi madilim pa eh. Dito kami dumaan dati eh, nung nag-tricycle yung si Tito. Grabe yung barako nun, sobrang ano, lakas. Bruy mo. Halos 12 kami sa isang tricycle. <laughs> Ganun kalakas yung barako. Ge! Ihi ako. <laughs> Ina, naiina ako eh. Lamig kasi. Iyabit mo nilalabs dito. Ang gago, nag-check engine ah. Bulin natin sila. Lo. Hoy, ingat! <laughs> Na-triggered sa akin yun, pre! Na-triggered. <laughs> Krong-krong eh, no? Woo! Amoy ko na naman ang mga sariwang hangin. Tapos ganito pa yung daanan. Woo! Puta ka. Ang daming lubak. Halahala. Papuntang Laguna. Dito tayo sa Laguna. Doon pala banda yung windmill. Iya.
Baka dumiretso na naman sila eh.
Ha?
Baka dumiretso na naman sila.
Kaya nga, hala-hala pa naman yun. Ang layo ng ikutan nila. <laughs> Pag akyat tayo ng taas, doon tayo tatambay. Eh, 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 eh.
Rob! Gago. <laughs> Tangina, laki ng lubak. Grabe, ang ganda dito. Gago, ang laki ng lubak ang puta. <laughs> Tanginang yan.
Ano lang, 100 lang.
Ano?
100 lang, 100 lang.
Ha? May barya dito.
Hindi, 100 lang yung papabarya ko. Ayun, pera mo na lang ako, boy. 20 lang, boy.
Sa akin, puro piso na lang din to eh.
Bigyan ko sa'yo mamaya. Tignan mo yung WH ko, oh.
So, oh.
158 lang.
Shit, sobrang ganda. Tingnan mo naman yan. Diba?
Ay, bakit konti?
Ganda.
Ano ako, Pinya, no?
Yeah. Mahulog kaya tayo dito.
Ay, hindi. Ano, kamuting kahoy. Kamuting kahoy.
Ganda. Sinasabi ko.
Picture mo kami. Yan.
May pump pa yan doon?
Ay, tira mo. Kita doon.
Liwanag ah.
Saan?
Tara na.
Ta, mahulog pa ako dito eh.
Baka di na tayo makaabot sa dagat.
<laughs> Uy, gago. <laughs> Uy, nag-i-spark yung kay OI oh. <laughs> The Wiggle! <laughs> Kunti ka na ako lumusot sa portal. Wow!
Sobrang ganda dito, par. Tingnan mo naman yan, oh. Oh. Ganda, di ba? Eto na, harurot na kami. Oh. Oh, ikaw, nandiyan ka pa rin, nagtatrabaho. Woo! Ah! Sarap! Di ba? Ang ganda dito! Woo! Ah! Mag-rides ka pa din kahit meron kang utang. Anong magagawa nila pag nagastos mo na, di ba? Wala na silang magagawa doon. Ang importante, nakapag-rides ka, di ba? Babayaran mo naman yun eh. Tama lang yan, yung mindset mo. Pagpatuloy mo lang. Tingnan mo kami, nag-e-enjoy, oh. Di ba? Kasi kami din, nangutang din kami, pero di kami nagbayad. <laughs> Charot. Woo! Ang sarap magmotor! Ah! Ah, ang daming lubak. Gilid lang tayo. Kaso mabuhangin din dito. Madisgrasya tayo eh. Gaganda ng mga puno ng buko dito. Grabe yung daan dito. Ang daming lubak. Hindi maayos yung pagkaka-espalto. Puro patsi-patsi. Kung nakarim ka, patay. Ah! Ganda. Kita niyo yan? Hindi niyo pala kita. Kasi marami puno eh. Ganda! What the hell? What the heaven pala, hindi hell. Woo! Oh, putang ina mo. Ganda dun oh. <laughs> Uy, oh, ina mo.
Bukod. Shit! Wala, wala. Goods, goods. Tara. Gagong puta. Ang lalim dun. Gago. Tumukod ka din?
Gulat ako?
Tang ina. Fuck. Pangit ng daan dito. Putang ina. Mas malala pa pala dito. Bango. Ah, sarap. Amoy bukayo. Bango ah. Doon ba yung banda? Nag-iba yung busina ko. Nag-iba? <laughs> Wait.
Natagtag lang yan.
Nag-iba? Ang pangit!
Lumaos. Sige, sige.
Sa'yo? Lo?
Sige. Baka inabot yan.
Ha? I see blue, only you. I was thinking to myself, what a wonderful world. Ano ba yung kanta na yun? Take me home to the place I belong. Onti na lang, malapit na sa katotohanan. May tatawidan tayong tulay. Pag nandun na tayo sa tulay, malamang malapit na tayo. Eh na, natatanaw ko na yung dagat. Sheesh! Natatanaw ko na ang dagat. Ito na siya. Ito na. Ito na. Ay, hindi pala. Lawa pala ito, lawa. Ayun yata yung dagat eh. Ito na nga. Ito na. Ito na. Ito na nga. Ang tulay papuntang island. Hindi ko to alam kung ano tong island na to. Ganda! Kuya! Ganda! Oh, low tide. Low tide, low tide, low tide, low tide. Low tide, low tide.
Dito na yung tulay, di ba?
Ah, dito na yan, dito na. Low tide siya, guys. Malapit na!
Isda dito.
Ha?
Bili na tayo dito.
Dito?
May madaanan tayo mamaya.
Sige, sige, sige. Eto na! Ibabang. Barangay Ibabang, Pulo, Quezon Province. Ikot pa kasi kami. Pero okay lang yan. <laughs> Feeling big bike yarn. <laughs> Tumukod yung barbula mo, patay ka dyan. Wala pa namang lalamove dito. <laughs> Jenny White Beach. Shit. Baba, taas, baba, taas. Anong klaseng lugar to? Wala. Ito na rough road. Ay. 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 Ah! Trails. Boom. Ito naman oh. Oh. Hop, dandan. Yeah, dapat bagay sa akin mga ano, yung motor na pang motocross eh. Yung halos pang bardagulan. Hindi bagay sa akin yung mga underbone. Sisira ko lang yung mga gantong motor eh. Yeah, light trail. Boom, boom. Trails yarn. Ah! <laughs> Tangina. Rough road. <laughs> Oh, putang ina. Oh, masira yung motor ko. Wala na akong panglalamove. <laughs> Tama ba to? Ano? Pasok na tayo? Ito, ano? Trails? Ah! Yeah! Ay! Ano pre? Ha, dito po. Sige po. Genius. Oh, di ba? Light trails yarn. Eh, sinasabi ko. Oh, napakatahimik dito. <laughs> Ang ganda.
Ito gusto ko yung walang video okay, walang maingay, walang speaker, 'di ba? Ganito yung mga dapat pinupuntahan. Oh, tapos puting-puti po. Teka lang, teka lang. Okay, parking muna tayo. Dito. Meron pa sila ditong malaking ano, pyramid galing Egypt. Grabe, nakakabingi yung katahimikan dito. Pasok. Meron na kayong pyramid papuntang Egypt, di ba? Yan. May pahagdan pa sila. Tapos yung hagdan dito, malalaki. Kasi nakita nila ako eh, giant ako eh. Hindi nilakihan nila, sinadya nila yan. Di ba? Oh. Sakto lang yung step ko. Wala nga tao-tao, halos kami lang. Ready na ba kayo makita? Ah, wait, saan niya par? <laughs> Sheesh! Ano naman oh. Tinan mo yan oh. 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 Ay! Ano naman oh. Ba't parang burak? Ba't parang burak?
Oh, dito boy.
Hindi, dito pre oh. Medyo pantay dito.
Doon lang.
Oh.
Kuha doon sila talaba.
Kanya-kanyang pwesto.
Gogi, legit.
Sarap ba yan?
No? Oh.
Ito malaki to.
Guys, ito guys. Try nga natin. Ayun no.
Parang sipon na. <laughs>
Go! Masarap pa sa sipon. Ito.